Ano ba yun, di?
May umiiyak doon.
Kaya nga, di.
Meron talaga, meron.
Wala.
Meron! May tao doon, may tao. May ano, may umiiyak doon.
Wala nga kami naririnig. Doon, di.
Lipat na tayo bahay, naririnig ko nga eh.
Let. Parang gusto kong pakabahin si Papa Kul ngayon.
Ako din eh. Napaka ano, tahimik yung araw eh.
<laughs> Tahimik eh, no? Parang gusto kong takutin si Papa Kul.
Tahimik.
Di ba, ano?
Tahimik na tahimik gabi. Walang kabuan-buwan.
O, ganito gawin mo, ganito gawin mo. Kumuha ka ng ano, ng speaker. Kunin mo yung speaker natin. I-connect mo yung ano, yung cellphone mo. I-connect mo yung cellphone mo.
Tapos,
Tapos, ano, magpatugtog ka ng ano, yung nakakatakot. Basta yung nakakatakot. Tapos,
crying ano, crying girl.
o sige, sige. Testing natin, testing natin. Isa mo. Tingnan mo. Testing mo muna. Ayan. Medyo hinaan mo ng bagya. Ayan. Hinaan mo lang, hinaan mo. Ako, kinikilabutan ako, gago ka. <laughs> Kinikilabutan ako, oh my God. Hinaan mo. Hinaan mo. Hala, gago ka, legit. Kinikilabutan ako, tinan mo, tinan mo. Ay, alam ko, gago ka.
Kara!
<laughs> Pero kinikilabutan talaga ako.
Ay, kari, ako natatakot, ma.
Natatakot. Pero ang gagawin natin ngayon, siya lang yung matatakot. Siya lang yung nakakarinig. Tayo, di natin narinig.
Hindi natin naririnig.
Oo, ganun. Set up na lang din kaya natin camera para nakikita tayo. O ano. Ha, paano?
I-set up na lang natin.
O, hahawakan ko lang. Simple na lang, ganun.
Pasimple.
Oo, sige, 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 sige.
Sige ma, sige, sige, sige.
Hintayin natin kasi layas ng layas yun. Hintayin natin. Ha, sige.
Ilagay natin to. Saan kaya pwede ilagay ito?
Doon sa, ano, sa likod, sa likod. Doon sa likod, sa kusina. Yan, dyan, dyan, dyan. Yan, itago mo ng bagya doon sa may bigas. Sa may bigas. Diyan, sa gilid, dyan, yan, dyan, dyan. Sige, dyan, dyan. Pwede na dyan. Pwede mo dyan. Yan, okay na, halika na. Matatakot naman.
Pwede, tara, tara.
Sige, play mo nga, play mo nga. Testing natin. Hinaan mo pa. Masyadong malakas. Hinaan mo. Baka mag-low battery na naman yan, Lelet, ha?
Hindi ma. Kagi ma.
<laughs> Ano yun? Tapos Lelet, doon ka pa matutulog. <laughs>
Hindi na ako matutulog ma. Tabi na lang ako sa kwarto. Ma.
Gago ka. Oh, ala. <laughs>
Kagi ma, kinakabahan ako mamaya. Ay. Ayoko na matulog.
Hintayin na lang natin si Papa ulit.
Tara, tara.
Diyan na.
<laughs>
Diyan na. Diyan na. Diyan na. Yung cellphone mo, yung cellphone mo. Dito, dito. Dito lang sa gilid. Dito sa gilid.
Oh, malong dariles. Oh, malong dariles.
Nakagaling pa.
Ito ang aming, ha?
Nakagaling.
Ano si Mama Col?
Wala. Nasa kwarto lang.
Wala mo na siya.
Bakit?
Hindi.
Itusumbong kita. Ayan ka na naman. Magkakaya ka na naman doon.
Galing lang ako dyan kila, ano, pare Abno. Nagpa-set up kasi ng PK-PK niya eh.
PK, PK.
Bubukol! Lagi dito! Bubukol!
Sino yan?
Saan ka galing? Saan ka galing?
Kaya pare Abno.
Ang init ano?
Sila JC umiiyak.
Hindi ah. Naglalaro sila.
Umiiyak sila JC.
Naglalaro sila.
Bakit ba?
JC?
Bakit ba?
Umiiyak kayo? Umiiyak kayo?
Gago ka, natakot pati si JC. Let, ano ba? Kailan mo ba ako tuturuan mag-gitara? Susmiyo ka naman, di na ako natutututo.
Mamaya ma, di ba tinuruan kita ng ano?
Ang hirap eh.
Madali lang yan.
Hindi ko makuha-kuha. Ano ba yun, di?
May umiiyak doon.
Umiiyak.
May umiiyak.
Iyak, ala
Ala naman kami naririnig.
Hindi nyo naririnig?
Hindi.
Hindi daw.
Ala nga, ano ba?
Sila JC naglalaro.
Oh, sabi ko nga sa'yo, naglalaro nga sila.
Wala naman ako naririnig ah.
Hindi daw naririnig. Pakinggan nyo.
Asan ba kasi maingay?
Oh.
Ala naman eh, kapakatanga mo.
Wala naman eh, baka hangin lang yun.
O, saan ba?
Oh, oh.
Baka electric fan, lumalangit Ayoko.
Punta mo nga doon. Puntahan mo!
Ala nga kaming naririnig eh. Oh, ano ba?
Wala naman eh.
Hindi mo naririnig?
Wala naman.
Wala.
Wala nga.
Wala naman pa. Ano ba yun? Ano ba umiiyak?
Oh, ayun na, oh.
Kung ano yung
Ba't ikaw lang nakakarinig di?
Huwag kayo maingay. Oh.
Oh.
Meron. Meron.
Wala nga ako naririnig.
Wala nga pa. Kanina pa nga ako dito eh.
Saan ka ba kasi galing?
May tinago kayong tao doon?
Ang kabat mo kami magtatago ng tao dito.
Kaya ako magtatago ng tao.
Halika, sumama ko.
Wala nga.
Wala nga kasi. Parang tanga to. Baka yung daga lang dyan yung naririnig mo. Oh, ano yun? Wala nga, di.
Meron talaga, meron. Meron!
Meron, ala naman ako naririnig eh.
Wala nga kami naririnig.
Pakinggan mo, pakinggan mo.
Asan ba? Wala naman.
Saan naman kaya?
Halika, halika nga kasi. Kalayo-layo mo, pakinggan mo mabuti.
Napakaano naman ito.
Langit-ngit lang ng ano yun.
Ano ba yun? Oh, wala nga eh.
Oh.
Oh, saan?
Wala naman eh. Kung ano yung
Pinaglololoko mo lang kami. Kami patatakutin mo.
Napaprank pa. Napaprank.
Tinatakot mo.
Kararating mo lang, magpaprank ka na agad.
Kaya Hindi ka makakapag-set up dyan nang nandito kami. Tanga ka.
Akala mo ba, eh, andito kami, paano makapag-set up?
Oh. Hindi mo kami mapaprank.
Wala naman eh.
Hindi mo kami mapaprank, kala mo ba? Ano ba yun?
Meron. Meron.
Ha?
Meron nga.
Abay, malay ko sa'yo, wala nga kami naririnig eh.
Meron, meron. May tao doon, may tao. May ano, may umiiyak doon.
Wala nga kami naririnig. Doon ka na nga!
Lele. Tignan mo!
<laughs> Tawa na tawa sila.
Tatawa-tawa ka pa! Tignan mo!
Tawa na tawa.
Parang ang tanga, ala nga kami naririnig.
Ala nga kami naririnig.
Lakas, bitaw, bitaw eh, kaasan. Wala naman kami naririnig.
Di, baka naman baliw ka na ha.
Baka, oh.
Ano tinira mo? Oh, <laughs> gago ka.
Meron!
Ha?
Tumira ka ng katol ha.
Pakinggan nyo kasi may umiiyak nga!
<laughs> Wala nga kami na.
Tawa kayo ng tawa para kayo nakikipagbiron lagi sa inyo.
Sandali nga. Oh.
Ala nga.
Wala naman eh. Ano huging ng aircon narinig ko eh.
Oo, aircon yun eh, oh.
Tunog ng aircon.
Tunog ng aircon, meron nga doon. Alika, alika kayo kung saan. Lumapit kayo, lumapit kayo.
Wala naman kasi eh.
Alika.
Pinaglololoko mo lang kami.
Halika, tingnan mo.
Oh, tingnan mo. Oh. Oh, ala Saan ba gawi?
Asan ba pa?
Hindi mo naririnig, kalakas-lakas.
Wala nga. Oh, asan?
Huwag kang pumasok, nakakatakot dyan.
Ala kami naririnig talaga.
Wala nga.
Ala nga, ala nga. Ala nga.
Lumipat na tayo ng bahay.
Wala naman eh.
Ikaw lang nakakarinig doon, di.
Lumipat na tayo ng bahay, naririnig ko nga eh.
Ano ba kasi naririnig mo?
Walang tao pero may umiiyak.
Umiiyak? Saan ba kasi?
Oh, ano nga yun yung sa may aircon pa? Oh, aircon yun, aircon.
Parang sira ulo si Daddy. Natatakot na kami, Daddy.
Huwag ako.
Natatakot na kami.
Anong ganyan? Baka...
Alis na kami dito.
Oh, alis na kami.
Wala kayong marinig.
Oo, wala kami. <laughs> Saan ka na?
Takot na takot. Ma, kinakatakot. Natatakot din ako kanina kahit tayo nag ano.
Tingnan, tingnan mo, tingnan mo. Baka meron talaga doon. Dali Sige, tingnan mo nga.
Talaga, masyado ko
Tingnan mo nga. Tingnan mo, dali. Tingnan mo. Tingnan mo.
Wala.
Ano yun? Ano yun?
Wala naman.
Uy, tingnan mo, tingnan mo yung mga bata. Di.
Kami, kung wala kayo narinig, ako meron.
JC, may naririnig ba kayo umiiyak? Ala! Oh.